Lily, I love you, Lily.
Ibang mahal mo. It's a lie.
Higit sa lahat. I need you.
Ayoko nang makinig.
I want you.
It's the baby you want, Louie.
Kailan man na hindi ka mawawala sa akin.
Tapos na tayo, Louie. Please, tapos.
It's just the beginning, you'll see.
Oh, it's the end, Louie. Sa kanya ka.
Tapos na kami noon.
For better or for worse, sa kanya ka pa rin.
Pakitang tao lang yan.
Ganun pa rin yun.
It's not the same anymore.
Sa kanya ka pa rin, Louie. Please let me go.
No, I won't let you go. Mahal mo pa rin ako. I can feel it.
Talagang ganyan ang mga mayayaman. Gagawa ng milagro pagkatapos gagastos para itago. Sinabi ko naman sa'yo noon, magpasalamat ka na lang kay Elsa, hindi ka nakinig. Ngayon, papalakihin mo pa ang sunog.
Pwede ko ba ilabas ang batang ito? Lunes hanggang Biyernes, walang ama. Sabado at Linggo, pakiusap pa, utang na loob.
Bakit hindi?
Look, it's the baby or me. May sakit ako sa puso. Nung ipinanganak ko si Alvin, yun ang sabi ng doktora. fifty-fifty chance every time I give birth.
Bakit hindi mo yan naisip noon? Masarap kasi ano? All right. Then do it legally. Go see a doctor, yung totoong doktor.
Paano nga akong tanungin kung kaninong batang ito?
Eh di sa tatay niya. Darling, sa panahong ito, that's...
Tutulong ka ba o hindi?
No! Besides, I never needed an... Malay ko kung saan ginagawa yan. Legal kami ng asawa ko.
Salamat sa kape. Lalapit na lang ako sa iba.
Lily, wag ka... Buhay ka pa, sunog na kaluluwa mo. Ano ba talagang gusto mo? Sagot naman ni Louie ang lahat, ha? Sa abroad ka manganganak, sustentado, ikaw at ang anak mo hanggang dulo. Pwede ba naman dito magkalat?
Pwede, bakit hindi? Ginawa niya pwes, panindigan niya.
Ay, paano asawa niya?
Pwede ba itago ito habang buhay? Ano si Elsa, dakilang...
Aba, iba na yata gusto mong mangyari. Hindi lang yata tiyan ang may problema sa'yo, pati puso mo. Ano ba talaga si Louie sa'yo? An accident, an affair, or do you love him?
Wala ka na doon.
Lily, whatever you do, call me. Up!
Why did you do it, Lily? Why? Nangako ka sa akin, remember?
It was the natural thing to do. Paano ko siya ilalabas? Pagtingin ko sa kanya, ikaw ang makikita ko. Iba ang maaalala ko. Asan ka? Wala na naman siyang ama. Utang na loob, Louie. Galing na ako dyan. Kamamatay lang ni Alvin.
Ang batang yan paglabas sa mundong ito kahit kailan ay hindi mawawala ng ama.
Hindi yan ang naramdaman ko nung huli tayong magkita.
Magulo noon. There were problems. Deep problems. And it was so sudden. Wala na ngayon. Wala na rin kami ni Elsa.
Please, Louie. Please, no more lies. No more pretenses. Marupok ako. Mahal pa rin kita. I still love you.
She set us up. Gusto niya ng anak galing sa'yo para sa akin. Baog siya, Lily.
Doon ka sa kanya. Mahal ka niya. Yun ang tama. It's okay, Louie.
Kaya ko nang tanggapin. Ang totoo, nahihiya ako sa sarili ko. Eh, hindi ako dapat ganito. Iba na yata ang pinaglalaban ko. But don't you worry. Ilalabas ko ang anak mo. May karapatan siya sa mundong ito. Hindi gawa mo. Gawa ng asawa mo. For a great love for you. Goodbye.
Lily, I love you, Lily.
Ibang mahal mo. It's a lie.
Higit sa lahat. I need you.
Ayoko nang makinig.
I want you.
It's the baby you want, Louie.
Kailan man na hindi ka mawawala sa akin.
Tapos na tayo, Louie. Please, tapos.
It's just the beginning, you'll see.
No, it's the end, Louie. Sa kanya ka.
Tapos na kami nun.
For better or for worse, sa kanya ka pa rin.
Pakitang tao lang yan.
Ganun pa rin yun.
It's not the same anymore.
Sa kanya ka pa rin, Louie. Please let me go.
No, I won't let you go. Mahal mo pa rin ako. I can feel it.
Nagkamali na tayo minsan. Kahit minsan. Masakit pag totoo, Louie. Kaya wag na natin ibalik. If you really love me.